Linggo ng umaga sa Avenida del Pilar, pero parang Biyernes Santo ang katahimikan bago sumabog ang gulo. Mga tindera ng kakanin na nakapwesto sa bangketa, barker ng jeep na sumisigaw ng Divisoria, Recto, Quiapo sa paulit-ulit na ritmo, at ilang estudyanteng nagkakape sa gilid ng ukay-ukay. Lahat sila ay nagulantang nang biglang manggaling sa bungad ng palengke si Samuel Sam Magsino, 32, nakasuot ng lumang pantalon na butas sa tuhod at kamisetang kulay putik na tila di nalabhan mula nang magkagyera sa Marawi. Walang tsinelas, walang bag, tanging magang bukong-bukong at sunog na talampakan ang nagpapahiwatig na isang linggo na siyang puro takbo at tago. Sumisigaw ang hangin sa paligid niya, pero mas malakas pa rin ang hiyaw ng dalawang pulis na kasing laki ng poste, PO2 Carlo Alba at PO1 Manny Diaz, pawisan na sa bulletproof vest na ang bawat pitik ng bota sa aspalto'y kumakaskas ng takot sa kornea ng sinumang makasalubong.
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood. Kung nag-enjoy kayo sa mga ganitong kwento, pindutin ang like at mag-subscribe. Panoorin niyo ang video hanggang dulo dahil talagang nakakagulat at hindi kapani-paniwala ang twist ng kwentong ito.
"Huwag kang gagalaw, Sam! Sumuko ka na!" bulyaw ni Alba. Halos maggalas ang litid. Pero paano susuko ang taong ni hindi alam kung bakit siya hinahabol? Sa hangin sulat ni Sam ang tanong, "Ano bang kasalanan ko?" Subalit tila papel lang iyon na kinakasabugan ng granada. Sa kanya na ay jeepney na puno ng pasaherong nagbubulungan. Sa kaliwa ay sari-saring tindahan ni Mang Fermin, pawang nagbukas para sa sale, pero sa halip na benta ay chismis ang umehepal. "Naku, magnanakaw daw yan. Hindi, adik. Masama mata niya, baka kulto." Tumutulo ang pawis ni Sam. Pang-10 ikot na niya to sa lungsod mula nung iwan niya ang lumang eskinita sa Tondo, kung saan unang pinasukat sa kanya ang kasong hindi niya mawari. Nawawalang singsing raw ng may sakit na politiko. Habang humahilik ang init sa kalyeng walang lilim, nagkakagutuman na ang hangin sa mga yabag ni Sam. Kada hakbang ay parang nababakbak ang daan. Maya't maya'y may sigaw na, "Aray!" dahil may natatapakang bote o natatalsikang lugaw. Lumusot siya sa pagitan ng dalawang jeep, halos makaladkad ng bumper, at saka tumuwid lampas sa linya ng kaskaserong motorsiklo. Sumirit ang preno ng isang tricycle, bumangga sa kariton ng taho. Nagkalat sa semento ang puting bula at arnibal, parang dugo ng asukal na nagsisigawan ng mga langgam. Doon sumabit sa saplot ni Sam ang sirang hose, pero napunit lang at tumalsik. "Hoy, tulungan mo ako dito!" sigaw ng magtataho. Pero ilang segundo pa lang, sabog na rin ang laway ng komento mula sa mga bystander. Bumaligtad ang eksena. May hustisyang nanggagaling sa bibig ng miron, walang batayan kundi ingay. Si Sam tahimik pa rin nakadilat, naghahanap ng lusot.
Habang si PO2 Alba humahagok, napakakamot sa baril na gustong ihila ngunit bawal magpaputok sa masikip na merkado. Sa gitna ng karambola, pumailalim si Sam sa bukas na pinto ng jeep, lumabas sa kabilang bahagi pero natapilok ang kanan niyang paa sa bakal na edge. Sumirit ang kirot, pero minura niya lang sa isip sapagkat nang lumingon siya'y dalawang dipa na lang ang pulis, humahagis ng patagilid ang baton. Pak! Dumampi yun sa balikat niya, pakiramdam niya'y nahati ang buto pero patuloy pa rin siyang umigkas. Tanghaling tapat, kumukulo ang utak, pilit niyang kinoy-question ang sariling pangalan. 6 na araw na'y wala pa ring sagot kung bakit may warrant ang barangay para sa kanya, kung bakit nagsindi ng sirena ang pulis sa bahay nilang barong-barong, kung bakit nawala ang kapatid niyang si Linda pagkagabing riyong iyon. Lahat ng tanong ay parang latay na sumusugat habang tumatakbo siya at ang bawat tanod na humaharang ay nagiging karagdagang tanikala ng pagdududa. Ngunit ngayon, habang nasasagi ng liwanag ng araw ang naninilaw na buhok niya, nakaisip siya ng huling pasikot-sikot, ang tulay sa malapit kung saan may lumang eskina papuntang patubig. Alam niya, kung makakarating siya ron, may maitatago pa siyang kwento. "Ay Diyos ko!" Sigaw ng nagtitinda ng malunggay. Tinapakan ni Sam ang anim na bungkos pero di niya nabalikan. Habang nalalaglag ang dahon, naririnig niya ang iba't ibang bersyon ng katotohanan. "Mandudurok yan, buti nga. Hindi, sangkot sa rebelyon. Uy, baka inosente. Tingnan mo'y walang sapatos." Pero ingay lang yun sa utak niya, sapagkat ang tanging ingay na mahalaga ay ang minuto sa relo, alas 10:30, oras ng pag-check-in ni Hepe Mercado sa presinto. Kung hindi susuko si Sam bago yon, inihahatol siyang resisting arrest at malamang gumulong pa sa korte. Hindi siya abogado, pero sabi ng lola niya, kapag wala kang pera, laging masama pangalan mo. At doon na pumintig ang huling lakas. Tumakbo siya ng mas mabilis kahit pumutok ang manipis na lalamunan ng paa sa semento. Sa likod niya, kumakalansing ang belt buckle ng pulis sabay labas ng radyo. "Unit 4, we're approaching Rosario Bridge, suspect still fleeing, need backup."
Sa tulay, tila bumagal ang oras. Ang trapiko'y huminto dahil may hulma ng pulis sa gitna. Pinapahinto ang jeep at bus at ang buong siyudad parang nanonood ng live teleserye. Pag-apak ni Sam sa bakal na rehas, naramdaman ng dumadami ang kamera ng cellphone, tumataas ang himig ng chismis. Nagsimulang umakyat ang dalawang pulis sa arkong bakal. Gusto siyang harangin, ngunit bigla siyang sumalampak sa lupa, gumulong papailalim sa bumper ng nakahintong jeep. Inilabas ang sariling katawan sa kabilang kalsada. Isang galaw na pang-parkour pero walang ensayo. Nasugatan ng tuhod, may sumirit na dugo ngunit di alintana. Tumalon siya sa gutter, tumagos sa iskinita ng lumang bodega ng tela. Doon, may dalawang batang namumulot ng plastik.
"Kuya, dadaan po yung pulis," bulyaw nila. Ngunit paglingon na, walang lakas para mag-thank you sapagkat nabunggo siya sa nakasahig na karton, natapon ng basurang may bubog at nakita niyang parating na ang isa pang tanod. Sa dulo ng iskinita, tulay na naman, pero mas mababa, may hagdang bakal pababa sa drainage. Isang higop siya ng hangin at sinubukang sumuot, ngunit narinig niyang, "Tigil!" Hinarang na siya ng pulis na galing sa unahan. Tumigil si Sam, hingal na hingal, at doon lang, sa unang beses, nag-angat ng kamay. "Sumusuko na ako!" Bulong niya, garal-garal ang boses, tulo laway at pawis. Nakatutok ang baril ni Alba, nanginginig sa adrenaline. Si Diaz, hawak ang posas. Kinapos ng hininga si Sam. Halos sumuko na rin ng tuhod kaya't nagpabagsak siya sa malamig na konkreto habang ginapos siya at inalayaan papalabas, nakalawit ang palda ng suot na lunggosang pantalon na naliligo sa dugo. Palakpakan at hiyawan ng kung ano-ano ang sumalubong sa paglabas nila sa main road. "Buti nga! Justice!" May iba pang nag-livestream. May umiyak, may nagchismisan, pero walang nakapansin sa maliit na smile ni Sam, kahiwaga-huwaga, sapagkat alam niyang kalahati ng misyon ay natapos. Buhay siyang umabot sa presinto. Sa mobile, sumandal siya sa malamig na rehas, pinikit ang mata. Naglalakad pa lang sila sa hallway nang bumungad sa kanila ang mismong Hepe Ricardo Mercado, malaking tao, makapal bigote, tanyag sa pagpapakulong ng nagalaw na evidence. Lakas sigaw pa niyang tinanong si Alba. "Ito yung magnanakaw ng singsing ni Kong Asuncion?" "Yes, sir." Sing saludo si Alba. Itinaas ang folder. Ayan, basang-basa pa sa dumi. Malamang itinatago ang alahas. Tumingin si Hepe sa lalaki. Mula ulo hanggang talampakan, halos mapangiwi sa baho ng dugo at pawis. Ngunit, bago pa magsimulang mag-macho authority dialogue, hinugot ni Sam sa bulsa ang isang gusgusing piraso ng puting tela nakabalot sa kapirasong kapote. "Hepe," bulong niya, "bago niyo ako pagbintangan, buksan niyo to." Kumamot ng ulo si Alba. "Sir, baka trick." Pero tinutop ni Hepe Mercado ang balikat ng bata, hindi sa awa kundi sa bantay, at marahang kinuha ang balot. Binuksan ng hepe gamit ang ballpen at kumurap ng malakas. Isang pulserang kalawangin na may nakaukit na RM. Inisyal ng hepe, kasama ang larawan sa ID na pinunit, siya, si Linda at si Sam, halos edad 6 pa lamang.
Natigilan ang lahat. Tumayo si Diaz. "Sir, kilala niyo?" Pero wari naiubusan ng dugo si Mercado. Unti-unting tumulupid, kumabog ang lalamunan. Isa palang magkapatid sila. Anak sa labas ng tatay niyang pulis din na matagal nang pinagtaksa pagtakpan, singsing, alahas, lahat pala ng akusasyon ay ginawang usok para takpan ang mas malaking lihim. Ang nawawalang pulserang may ebidensyang si Hepe mismo ang nangupit sa evidence room 10 taon na ang nakakalipas. At natagpuan iyon ni Linda, kaya siya ang dinukot at ang kapatid na Sam ang kinasuhan para tahimik ang lahat. Nalagos ng katahimikan ang presinto. Narinig pa ang tik-tik ng wall clock. Lumuha si Hepe, hindi sa awa, kundi sa takot na masisira ang pangalan niya. Hinampas niya ang mesa, sinambutan si Alba, sinubukang sumagot, "Baligtad to!" Pero nakatutok na ang cellphone ni Sam kay Diaz, nakarecord na lahat ng sinabi ni Hepe, sinundan ng, "Teka, delete mo yan!" Dumugundong na ang hallway nang dumating ang isang special unit ng Internal Affairs. Naghihintay na pala sa labas. Tinawagan ni Linda na nakatakas sa huling sandali, kaya't nag-coordinate kay Sam upang abutin si Hepe ng buhay. Habang kinakaladkad ng Internal Affairs si Mercado, umiiyak ang hepe, humihingi ng isang tawad na matagal nang inutang. Tinanggal ni Alba ang posas kay Sam, namutla sa kahihiyan. Si Diaz, tahimik na nakaporma ng saludo. "Sir, pasensya, di namin alam." Naglakad si Sam palabas, sapin ng sa paang sugat ang lumang bendahe. Sumalubong sa kanya si Linda, yakap ng balabal, luha ang nangingiti. Sa harap ng presinto, nagtipon ang dating nanghusga, tindera ng malunggay, barkero ng jeep, yung nagpost na "Magnanakaw yan" sa Facebook Live, lahat natahimik, napabitaw ang cellphone. Samantala, ang Sam, hawak pa rin ang pulserang kalawang nin, ipinuna sa dugo ng tuhod at binulong kay Linda. "Buo na ang ebidensya para kay Papa. Panahon nang ilabas ang totoo." Bahagyang dumilim ang ulap, ngunit sa loob ng dibdib nila ay sumisindi ang liwanag na mas maliwanag pa sa tanghali. Dahil ngayong alam ng buong syudad na may pulis na magnanakaw at may pusong walang sapatos na mas matibay pa sa bakal, marahil sa wakas ay tatakbo na sila hindi palayo sa hustisya, kundi palapit sa isang mundong hindi binabastusan ang mahirap ni ginagawang basura ang suot na madumi.
At dito, nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas 6 ng umaga, kaya stay tuned!